Mayong palis sa ta itong tanan. Ta sa ginoong nga kita nakatigom karon tungod ni sa iyang tawag kanato. Siya jud ang nagtawag ninyo nganong nung ni Karon. Amen? Ato sa pasalamatan atong itong Bispo, Bishop Cosme uh, Almedelia. Niya, nahimong mong instrumento aron mapanlanginan ang atong panagtapok. Nag-usap atong Paris Priest din si St. Michael Parish. Si Father Leo Madelo, uban nato karon. Og ang atong mga kauban nga mga pari, si Father Modesto Balanda, atong assistant parish priest diri, o si Father Romeo ah, Kabatik. Aniha uh, kauban nato din sa parokya. Og ni Apod, ang nibasa sa atong ebanghelyo si Father G.P. Peblos, Paris vicar sa Bunawan o guban si Father Adrian Felicio, Paris Biker sa Santa Irene. O Paris Priest sa Santa Irene Paris, si Father Marlon Habonite. Atong gaan sila sa masipagpakpak ang atong mga kaparian in persona Kriste. Amen? Karon, sa ito'y baghelyo, o kaninyong tanan, ngayon din ni Karon, makita o di makita. <laughs> atong dasigo ng tanan sa masipang pakpa. Lindo't kayo ang atong santos kay Evangelio karon Ningon si Kristo ngadto sa buta ang pagtuo maoy maka, nakaayo kanimo. Tawga siya, tubingon siya paglipay, tindog, kay gitawag kaniya. Huwag iwakli niya ang iyang kupo, milukso, miduol siya ni Jesus. O nangutahan na si Jesus kaniya, unsa? Ni pisal ta sa iyang sakramento, tiban ini daghan ang may sama sa buta, iyang ayuhon sa dayon. O sa kababayan niya sa office, kung siya, every time maduol mo sa sakramento, inyong kiduol si Kristo. do duulo na to, ang sakramento. Si Kristo. Isa may maghatag sa sakramento, in persona Kriste ang atong mga kaparian. Atong pagpakan ng atong mga kaparian. Every time makakita mo pare, mo timaan, itimaan, concrete nga timaan, tangible sign, nga wa mahupas ang gugma sa ginoo ka natong tanan nga dinhi din karon. So kababay, iduol na ko, legally blind siya, meaning anong legally blind, dependent siya sa iyang eyeglass. 200 ang gradus picas, Uh, 200 kapin, nagpikas po 350. Si Father, nagpa-upgrade na po ko sa akong eyeglass kay more than 300 na niyong pikas. Kung wak ko'y eyeglass, Father, di na ko kalakaw. Legally blind ako, Father. Kunya, dito siya sa office, yung pag-umpisal na to, si Kristo mana. Niduol siya sa ni Kristo. Ikaduha, gyanwenting na to. Ikatulo, ako siyang gandbangsan nga kada Domingo Simba John, ay nyo katapol sa pagduol ni Kristo diha sa Santos ngayong karistiya. Si Kristo na ang nag-ayos sa mga buta, nag-ayos sa tanambalatian. Si Kristo na ang pari ay makahatag ninyo ni Kristo. Amen? Mm -hmm. Kada, mo muna nagsugod na karon kay inyong duulon si Kristo karon Labaw pa mo sa nakadaog o gluto. Yan inyong dawaton, ang tag-iya sa tanan, ang magbubuhat sa tanan. Amen? O nang kung kamu wa mo kasimba, pinakaluoy mo. Uy. Kung di mo simba mo buwanon, pinakaluoy dyan mo. Kay ngano man na miss ninyo ang pagdawat sa Dios sa mga Dios, hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. Masa'y ni tambo sa mong babae mga 20 kapin edad. Pagtangtang niya sa iyang human na si kumpisal, human siya kilog in front of many people. Ka witness mga lapas gatusan ka tao ang naka witness ni adto. Ako siyang gingnan i-renounce ninyo ang pagdulog Gitangtang nako yang eyeglass dai. Nakita kanako sa so, wala nako kaklaro bisag nakatubang nami. Wa nako kaklaro si mong dagway father. Kay nganu man legally blind nako father. Taga Valencia pa jud. Parokyano nako. Ang ilang family is Idol, Idol family. Yang family name Idol. Una ano na siya kang tibok pamilya. Nganu man pag deliverance nato daghang yawa sud so siyang lawas ang mga yawa nagstorya da diin sila dapit nagpuyo, silang balay dahadi siya sa kakahuyan nagpuyo dool silang balay ang yawa ni sulti Motoy tuy hinungdan nganong nabutas siya pag liberate sa mga yawa human sa deliverance mga gigsunan nakakita na siya father to si mama up oh, tapad niya klaro na niya kung naong yang gisuot pag usab yang eyeglass di na siya kakita Karon wa na siya mag eyeglass, completely healed na siya karon. Like what happened in the gospel today. Amen. Unsa sa resikrito na ito, duol ta ni Kristo lang. Nga karoon, kaya ka naman ulan May bawaan na ninyo karoon sa atong whole afternoon nga katekisem. Manang paminaw mo karoon, mas misa na ito, magsuko ato sama, na atong katekisem. Yung sama sa maong buta, duol na ni Kristo na ba healing karon may tabo, Father? Wala. Ang healing may tabo lang kumuduol mo sa sakramento. All priests are healers. Na sabtan. Ayaw mo duol Father Darwin, kaya di, di matabang, daghan kay mo. Musamot kong di katubo. Asa mo duol? Sa sakramento. Anong atong ipromote ang sakramento? Wala ko'y katunga ni anak kung na-amaze mo sa mga testimonya sa mga tao, samot nang magpanunta sa pagduol sa sakramento. Because sacraments are instituted by Christ. Nalipay ba mo? O, oh, ini na to ni Kristo, mayon si Kristo nato to, na ayaw ka mo tungod sa imong pagtuo. Ang nakaayaw ka ni ang imong pagtuo. Yan ang waayuha ang daghan pagtuo to. Uy. Napay mga habak, napay tambal sa buyag, napailan na sa ungo, nangatawang nangaigo. <laughs> Katawa mga kapader, no? O trupo kapader, <laughs> no? Walang katawahan sa Diyos kaniya karon Nga nung wakta mga ayo, tungod sa atong ipanghuktan ng mga orasyon, ang ubansad na kadawat, o sa ilang ginikanan, dili mamatay ilang ginikanan kung dili mapasa. Sst, nakadungog mo aron? Pader, nakadawat trabako o pasalo. Makaayo ka subang sakit. Pero ang imong gipromote dili si Kristo, ang mga espirito sa mga okultista. Umasabta na ninyo karong palis. Una nga, ang yun ako ninyo, paminaw mo sa katikisam, kay dako kay nagtaba. Unsay gusto ni Kristo karon basis ibanghilyo, ang atong pagtuo mo'y atong padakon. Increase your faith na mabusog mo karon sa pagtulunan sa Ginoo. Sa Paul pananglitan, yun dong pare nga gibisita nako sa Cebu. Padre ka maghiling. Kay mga healer, mga mga pare magprosesyon, maglinya ang mga tao. di ba? Nya healing priest. Kung anong maghiling magko? Makita nang tanang pare, healer man. Kanang misa is a healing mass. Tanang misa, healing mass. Because it is Jesus Christ. Amen? Uy, nasaptan. Nga mangumpisal mo sa tanan na itong mga sa, it is a healing celebration. Ang healing sacrament. May atong ipromote kumpisal, pisal, hilog. Wa ray right, katunga. Wa ray ko'y kumingking. Abugra ko ni Ana. Daghan kay maayo. Iapilin nyo ang pagkumpisal ninyo, ang inyong pagduol o galbularyo. Ganong Wa, wak mo mga ayo, daghan pa mo Inyong gipang bakos. Ganong nahibaw ko, maumanay akong kasinatian ingon tong pari mas bate kinuo ko ang akong other butler nagbakos og mga lana gikas albularyo mga grapa sa efficent oil mga 20 ka buok nga sig serve sig kalawat usaon pagkaayo sa inyong balatian nga man moy pagtuo sa Ginoo Inyong manggisagulan bisagulan, ang inyong pagtuo sa tuo tuo mo ni discuss karon sa atong mga speakers katapusan ako ang mong paambit sa mga pagtulunan sa simpan. Excited na mo? Daily mo magmahay. Nga inyong gipang salikway inyong mga schedule karon. Amen? Amen? Labaw pa mo sa nakadaog sa luto. False knowledge is very dangerous. Unsato? to? False knowledge is very dangerous than ignorance. Huwag amok mumpukson sa mga kamatuuran. And Allah, sa ato simbahan. Ang among gisulti ninyo, dili amo, Pagtulunan sa simbahan. Ang among ipaambit ninyo, karong tibok hapon. Sama ni Kristo, ang among mga pulong, sama ni Kristo ni Ngunsya, sa ibang tumiyaging at adlaw, ang amo, akong gisulti ninyo, dili ako. Sa gisulti ni Kristo, ang among gis, ay, ay, ang akong gisulti ninyo, dili ako. Di inday ang gisulti ni Kristo gikan sa akong amahan humble kay si Kristo. Amen? Kami usap, iban sa kong timo, may mag-imbento bagong pagtulunan. Ang pagtulunan sa simbahan, ang among isulti, dili pagtulunan ni Father Darwin, dili pagtulunan sa mga deliverance ministers, wa mi pagtulunan. Pagtulunan sa atong simbahan. Amen? Lucas Jess, this is I, Spingon si Kristo, ang naminaus, ang namati sa simbahan, namati kanako. Ang to? Ang wa mamati sa simbahan, wa mamati kanako. Uy, amin mo. Ito mga pro-divorce. Wa mo mamati sa simbahan. Huwag ang wa mamati sa simbahan, wa mamati ni Kristo. Huwag ang wa mamati ni Kristo, wa mamati sa Diyos amahan. Nasabtan? O nang nga, man ang imong gisunod. Ang imong ideolohiya, imong filosofiya, imong prinsipyo, wala na ikatunga sa pagtulunan sa Ginoo. Amen? Karon nga hapon atong pamatiyon ang simbahan. Naanong nung nato ang simbahan? O no, Timoteo, Kapitulo 3, Versikulo 15, ang simbahan mao ang haligi o sukaranan sa kamatuuran. Unsa ang simbahan? Unsang simbahan? Gawas nga haligi siya og sukaranan sa kamatuuran ang simbahan ra ang nakadawat og yawi sa gingharian sa langit. Asa mabasa? Mateo 16:18 so ikaw si Pedro ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong iglesia nga bisan ang gahaan sa inferno, dili makapukan niining ining simbahana og igahatag ko kanimo ang ginghari ang yawi sa gingharian sa langit. Unsay sumpay? Ang imong itugot dinhi sa Kusgaran makadungog ang mga bungol. Onsa'y imong itugot din sa yuta? Ang imong idili din sa yuta? Gawas nga haligi siya sukaranan sa kamaturan, siya ra ang nakadawat sa yawi sa gingharian sa Diyos. Pagpakan nato ang atong simbahan. Unang kita nga ni Karon, ayaw na mugsupa sa simbahan ang atong attitude sa simbahan, mamati niya. Kay siya ang haligi og sukaranan sa kamaturan. Ikaduha, siya ang nakadawat sa authority sa simbahan. Dili ang presidente sa Amerika. Wa nakadawat og Yahweh. Bisag duplicate. Wa mingon si Kristo ngatong Pedro Pedro. Kay e nakadawat makagyawi Pedro, ipaduplicate na. Hatagi si Kibuloy. Wa, kadawat, bisag duplication sa Yahweh. Wa I hope, kitangan niya din ni Karon, o ba nang tukaparian, o ba kaubispuhan, mapuno kita sa kalipay, o dili kita, motalaw sa pagpadayag, sa kamatuuran, sa pagtulunan sa atong simbahan. Ang pangutan na Karon, namati ba ka sa simbahan? Sist, namati ba mo sa simbahan? Or naminaw ra? Kay daghang naminaw nga wa mamati. Pero ang tanang na mati, naminaw. Amen? Wala itong pangayoon, karon sa si ginoo, karong hapuna, ginoo, Dili ako magsupak-supak sa simbahan. Kaya nagsupak sa simbahan, nagsupak nimo, mo. Huwag nang supak ni mo, nagsupak sa Diyos, amahan. Kin samanta musupak-supak sa Diyos. Nga binuhat, ramanta Sama nang tatan ni Kristo, dili, ang akong gisulti, dili na ako. Ang akong mga buhat, dili na ako buhat na o gisulti na gikan sa Dios. Amen. Palihog manindog, apil am nang Ato karong ampuo ng pagampo sa katauhan. Sama sa usa ka buta nga masaligon kang Kristo, mapaubsanon natong ipadangat ang atong mga panginahanglan ngadto sa Ginoo. Sa matag pagampo mingon kita amahan, dawat among pangamuyo. nga ang simbahan magpadayon nga magtudlo sa mga hiyas sa ebanghelyo ngadto sa tanang katauhan sa kalibutan magampo kita sa Ginoo nga ang mga lider sa atong panggamhanan magmalahutayong maglantaw sa kaayuhan sa tanan magampo kita sa Ginoo nga kita, mudawat kang Kristo isip gipadala sa amahan diya sa atong pagpuyo sa iyang mga pagtulunan magampo kita sa Ginoo Ay, nga katilingban sa pagtuo mutubag sa tawag ni Kristo sa pagalagad sa mga kabus magampo kita sa Ginoo Ay, nga ang mga minahal nga nangamatay makadangat sa kalinaw nga walay katapusan magampo kita sa Ginoo Ginong Diyos, imong gipadayag nga ni kanamo kung unsa ang tinuod nga pagkabulahan. Tudluwi kami sa pagpaubos sa among kaugalingon diha sa pag-alagad sa pinakaubos na mga igsuon. Kini gipangayo pinaagi ni Kristo among ginoo.